<clears throat> Good morning. Ito. Naghatid lang po ng estudyante sa school. nine A M na. Medyo puting-puti po ang paligid. Oh, maganda, maganda paligid niya. Ayan. Ayan, no? Puting-puti ang paligid. Ang ganda ng paligid. Pauwi na ako. Hatid lang sa school. Sarap palang trabaho to. Tagahatid na lang sa school ng mga anak. Hmm. Pagkatapos pag-uwi, magpiprito ng tuyo. Magsasangag, sinangag, tsaka pritong tuyo. Sasawsaw sa suka na may sili, maanghang, maraming bawang. Na, napakasarap na almusal. Sa gantong panahon na ganito kalamig. Oh. Frozen kasi, frozen ngayon. Oh. Tignan niyo yung mga puno, oh, puting-puti yung mga puno. Nauna ko na hinatid yung isa, si Shane, sa school. Magkalapit lang kasi sila ng school. Yeah. Sarap. Nagagawa ko kasi to dahil two months ako nakabakasyon eh. Naka parental leave, paternity leave for two months dahil kapapanganak lang ni Missus Kaya susulitin ko na bakasyon. Ako ang maghahatid sundo sa mga anak ko sa school. Pangit na mounting ng ano ko, ng phone ko. Eh, mga nakaharang. Oh. Merong side, merong block sa gilid eh, sa mounting ng ano yun. Ayaw umalis, ayaw umalis, ayaw umalis nasa harap ko. Oh. Di siya makaalis. Oh. Di siya makaalis, oh. Ayan, oh.
Kasi sobrang ano, ayun no, hirap na hirap siya. Madulas kasi, di siya makaalis agad. Naka-rear wheel lang kasi. Two wheel lang ang gamit eh. Kaya ako kahit papaano, naka-engage tayo sa... Oh, oh, ang dulas talaga rito. Ayaw di umalis na sasakyan ko. Oh, ayaw gumulong ng maayos. Hmm. Diretso tayo. Malapit na ako sa bahay. Yan ang itsura ng Canada ngayon. Malapit na, ewan ko, spring na ata ngayon eh, pero nag-i-snow pa, paunti-unti. Kaya, kung makikita nyo lang, napakaganda ng ano, napakaganda ng paligid kasi ang, ang puti ng mga puno. Malapit na ako sa bahay. Sarap nito, magsisinangag. Sinangag at saka magpiprito ng tuyo. Tapos may kamatis, pisaan mo ng sili. O kaya suka na may sili, maanghang. Ay! Sulit ang almusal nito. Napakasarap sigurado. Magluluto, magluluto ako pagka-uwi, pagka-uwi ko. Ayan, malapit na ako sa bahay. Malapit na ako sa bahay. At nag-aantay ang aking mag-ina. At ang aming bagong prinsesa, si Celeste. Ang Celeste ng buhay namin. Yan, bahay na po ako. Nakapark na ako. Sarap. Mm-hmm. Ayusin ko lang itong... Iayos ko lang. Yan, ito po bahay namin. Ay. Ano ko?
Mm-hmm. Ayan o. Frozen na frozen. Ito maganda rito. Pag nilaro mo. Oh, ah, hindi nalalaglag. Ayaw, no. Umulan ng snow. Oh. Isa pa. Oh. <laughs> Naglaro pa, oh. Hmm. Isa pa, isa pa. Oh. Yun, oh. Kak. Ayun, mga... Oh, kamusta dyan sa Taytay? Romel, tsaka si Sosette Loyola, Domingo. Kamusta po, kamusta po dyan sa Taytay? Pasok na ako sa loob. Mm. Mami? Susi lang ako. Ah, nine twenty na agad. Ang bilis. Ah, nine ano na. Bilis ng oras. Mami?
To their everyday needs.
Hi, baby!
By this point, we're in a housing
Eto na si Daddy. Naghatid na ng ano, oh.
responsive on that. They're still not affordability crisis.
Mm, baby. Wow! Oh.
A little bit too optimistic.
Hello, baby!
Self-aware. There wasn't enough self-awareness of the frustration that Canadians
Ayun, dumilat, oh. Hello, good morning.
Lasing daw siya.
Good morning.
Busog.
Ah, busog pala, kaya pala.
He didn't seem to change. Uh, people started looking at him a different way.
Oh.
For example, around this time, many Canadians and many Canadian premiers were becoming more and more skeptical about the carbon tax and whether the benefits outweighed the costs.
Ayan, oh. Easy. Oh, pare, yan.
But not only did the government stop rolling the tax, they actually started to increase it.
Dami ba project?
It was like, why are you doing this now? Why are you Why are you doing right now?
Marami ba tayong project dyan sa Taytay?
I think is how a lot of people felt. And I think that further contributed to a sense that they didn't understand the affordability crisis.
Yel Alberto.
By early twenty twenty-three, climate change was the only issue voters trusted the Liberals to handle better than
Luto tayong tuyo. Hmm. Oh, kuha tayong tuyo. Nagluluto po ako ng tuyo. Ang tuyo namin dito, naka...
behind both the Conservatives and the N D P.
Ah, thank you, thank you.
Started theorizing that Trudeau's policies were actually
No, tuyo.
arguing, for example, that the government spending was causing inflation to rise even more, and his political rivals seized on the opportunity.
Pang-almusal. Thank you, thank you, thank you.
Is that this simply pours more gasoline on the inflationary fire.
Hmm.
And that is exactly
Pang-almusal, magsasangag at saka mag...
And it wasn't just spending or inflation. Many Canadians started to his ambitious immigration policies were contributing to the skyrocketing price of housing too.
Good! Ayos yan, basta may trabaho, okay yan. Kala ko mag-a-apply ka rito, pare.
He himself later acknowledged. Ottawa has just announced a major cut to immigration. It's reducing permanent immigration levels by at least twenty percent.
Cutting temporary immigrant numbers by more than five hundred thousand a year.
Ah, pare, kala ko mag, mag, ah, thank you. Oh, ingat din kayo dyan. Ingat din kayo dyan. Dato ko eh.
And we are now saying, okay, we need to let our communities, our popu-
Ano yung
Ano ba?
uh, our infrastructures
tubig pumapasuyo?
Asa?
catch up to the population.
Kunin mo dito.
Ay, ito kayo.
Gagamitin ko eh.
Quite right.
The fact that things went so unchecked, that those temporary immigration numbers went so high, is something that Canadians, I think, really um, held this government responsible for.
Ano ba?
Trudeau would have liked to rehabilitate his image in other ways too, dedicating a whopping eight and a half billion dollars to housing in his twenty twenty-four budget.
Saan saan tubig mo? Saan? Sa kwarto.
Younger generations are worried that they won't have a life that looks like ours grew up, like what their parents and grandparents had. Well, that's not.
But it became pretty clear pretty fast that it wasn't gonna be enough, that the vast majority of Canadians didn't trust their government to deliver what they needed.
Parang hindi pa ako naliligo ah.
We got to the point where in the final days of Justin Trudeau's reports, uh, like a G S T holiday and checks for working Canadians, and Canadians were saying, I'm not interested, I've heard enough from your government.
Ah, ingat po kayo dyan sa Taytay. Ingat. Ako yung magluluto muna. Balikan ko kayo mamaya. Magla-live uli ako pagsundo ko.
When you look at the long-term trend for Justin
Ingat.